Kay Leni Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Kay Leni Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino.
Bakit kinakailangan tiwalaan tayo? Dahil po ang gobyerno hindi niya kayang sagutin ang lahat na problema ng lipunan. Masasagot lang po ang mga pangangailangan pagkatuwang ng gobyerno ang ordinaryong mamamayan.
Mayroong walang pagod na nagtsatsaga, kasing tatag ng diwa ng Pilipinas, siyang kailangan. Alam ko di ako nag-iisa.
Ang susunod na presidente ng Republika ng Pilipinas, Leni Robredo!
Ito po yung mga taong nagdesisyon na panahon na na yung kapangyarihan natin, gamitin natin para mabago ang takbo ng ating pamahalaan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo.
Ito na ang ating pinuno, handa ng magsilbi. Husay at tibay, puso at isip. Kay Leni tayo, Robredo, oh. Kay Leni tayo, Robredo, oh, oh. Kaya tayong ipaglaban, magtitig hanggang huli. Tapat ang loob, may malasakit. Kay Leni tayo, Robredo, oh. Kay Leni tayo, Robredo, oh, oh.